Ano yun?
Gusto kong sabihin sa'yo, Bot eh.
Ha? Ano yun, G?
May gusto kong aminin sa'yo.
Ano yun? Kaya nga, matagal tayo magkasama. Ano ba sasabihin mo?
Hindi.
Tingin mo. Ba't di mo sinabi agad?
Hindi.
Dapat malaman nila yan. Importante yun, G.
Ha?
Ina, sa akin pa talaga pinagawa to. Di naman kakasya to eh. Ako pa talaga inutusan. Ang titigas na mukha. Pwede naman pagawa sa karpentero to. O paano magkakasya yung bobo din eh. King ina naman, natusan pa, papabidyoan pa sa akin. Dami namang alam. King ina, magbablog pa, inutos na lang lahat sa akin.
Uy, Bot. Ba't ikaw mag rito?
Ha? Dito, pinapakabit to. Tignan mo, di naman shoot to.
Bot, kasi gusto kong sabihin sa'yo, Bot eh.
Ano yun? Ha? Ano yun, G?
May gusto kong aminin sa'yo. Di ba alam mo, matagal na tayo magkasama.
Ano yun? Kaya nga, matagal tayo magkasama. Ano ba sasabihin mo?
Hindi, totoo ang sinasabi nila.
Na?
Kasi gusto kong magpatuli eh. Totoo sinasabi nila na ano, otso pa ako.
King ina mo. Ba't di mo sinabi agad?
Hindi, nahiya kasi ako eh. Pero ngayon, kasi may nakita ko rin kaya ako lumabas eh. Meron nakita ko rin na libre tuli. May yung linggo. Gusto ko sana samahan mo ako eh.
King ina mo. Ilang taon ka na ba?
Huwag mo na sabihin ilang taon na ako.
Makunat na yan.
Gago, baka kailangan kasi, huwag mo sabihin sa iba, G, nahiya ako eh.
Dapat malaman nila yan. Importante yun, G.
Ha?
Importante yun, dapat malaman. Susuportahan ka naman namin eh. Sabi nga namin, tanggap namin, G, kahit ganyan ka, kahit umamin ka na na ano.
Hindi, at least inamin ko naman. Kasi ako na, daming mga bata dyan, sinasabihan, potso ako.
Di, sabihin natin kay King Riddick yan. Di pwedeng di malaman, G.
Baka magalit sila, G.
Ba't magagalit?
Tapos baka pagtawanan pa ako ng mga yan.
Maintindihan ka niyan. Tayo na kaibigan naman eh. Dito. Let! Let! Gagi, may sasabihin daw si Kernel. Napaka-importante. Dick! Asan ka, Dick?
Hoy, ano yan?
G, napaka-importante nito, G. May sasabihin tong tao na to, guys.
Alex.
Di, may nangyari kasi. Ito,
Yes, you.
Hindi, huwag na kaya.
G, sa kanya inamin, G. Kasi baka daw, sa kanya sinabi, baka daw hindi nyo matanggap at ano, magalit kayo sa kanya o asarin nyo siya.
Itsura mo, ganyan na yan. Tanggap na namin yan.
Hindi na sabihin yan.
Oo!
Hindi sa itsura, G. Hindi sa itsura.
Oo, kasi alam naman namin.
Hindi, G!
Hindi, gusto ko kasi sabihin sa inyo. Ano, hindi sabihin ko ba?
Oh, nasupot siya!
Go!
Supot! Ah! Supot!
Huwag ka tumawa.
Oh, bakit? Totoo naman ah. Supot.
Hindi, ano ba talaga? Seryoso tayo dito.
Hindi.
Tinawag-tawag niyo ako eh.
Totoo nga.
Kaya sana yung sasabihin ko. Best friend.
Ano?
Kasi ano yun na, supot pa talaga ako eh.
Ako di ba sabi nga siya, alam ko na may video ko, pakita ko pa eh.
Oh, di ba?
Gusto mo pakita ko dito.
Huwag na, huwag na, huwag na, huwag na, huwag na.
Hindi, wag na.
Huwag yung pakita.
Kasi gusto ko lang i-reveal sa mga tao kasi ang dami kasi nagko-comment, dami ko nababasa na, wala. Ngayon, naamin na ako na supot na talaga ako, G.
Hindi, okay lang yan, G.
Eto, totoo, Nela. Gusto ko sanang sabihin sa'yo na alam naman na talaga namin na supot ka.
Pero ngayon, sana samahan niyo ako, G, kasi meron ron sa labas ng libre tuli. Kahit samahan niyo lang ako, kahit supportahan niyo lang ako.
Samahan ka namin. At saka di ba, Kernel, ito.
Oo.
Ito ah, total umamin ka na. Di ba masarap sa pakiramdam na wala ka nang tinatago?
Oo.
Magaan na, wala nang tinik.
Magana!
Wala nang tinik, di ba?
Kahit ipakita mo sa amin yan, oh, gaganon-ganon ka, oh.
Oo.
Hindi, samahan niyo ako kahit ngayon linggo lang kasi magbubukas yung libre tuli ron eh.
Saan ba yan?
At least sasabi ko na.
Oh, di ba? Di na problema sa G. Magaan na sa loob, di ba?
Sasabi ko na.
Magaan na.
Mahal ka namin, tol. Kahit nakakahiya, sasamahan ka namin magpatuloy tapos
Tara!
Matik yan.
ganyan ka.
Gusto mo i-vlog pa natin eh.
Huwag na i-vlog, G.
Di, ba-vlog natin yan, G.
Huwag na. Nakakahiya eh.
Tara na, tara na.
Vlog natin yan.
Hindi nga, patay mo na yan.
Pero papatuloy yan. <laughs> Supot. Kikiam.
Ops, wait lang. Ikaw din ba mahilig tumaya kagaya ko? Pwes, kung mahilig kang tumaya, itry mo ito ang 1xBet. Madali lang mag-rehistro dito. Pipilapan mo lang ang kailangan na details. Tapos, wag na wag mong kakalimutan ang promo code ko na GGKernel. At alam nyo din ba, ang 1xBet ang pinaka number 1 betting apps dito sa Pilipinas. At syempre, dito sa 1xBet, pwede ka din makakuha dito ng up to 12,000 bonus. At pwede mo din dito tayaan ang favorite mo laro tulad ng NBA, PBA, at iba pa. Gamit ang GCash, pwede kang mag-cash in at mag-cash out. Ano pa hinihintay mo? Yung link ko, nasa comment section lang.